Hello guys! Nandito ako ngayon sa labas and start na ng spring at hindi na siya malamig. May snow pa pero hindi na siya malamig. Yan. Susulitin na natin kasi pa summer na and wala na ulit yung mga snow na yan pag dating ng panahon. Ayan. <laughs> Ang saya! Ngayon lang ulit kami nakalakad eh. Nakalabas ng ganito. Ang saya. Okay na to. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Last na kasi yan eh. Makalas ko na rin na snow dito. Ay! Eme! Ayan. Diba? <laughs> Diba? Malay natin, hindi naman natin alam. Oh, ayan, oh. Ayan. Yeah, weather is like snow. Natutunaw din daw. Hmm? <laughs> Matutunaw din siya. So, ayan. Ang ganda! Parang, nakakalabas kapag, hindi na talaga siya malamig. Tapos may snow pa. Maganda. Diba? Gagi, madaming mga sasakyan na dumadaan. Wala kasi hindi pa naman talaga summer or spring. Ganon. Wala pang masyadong mga tao. Pag summer, ayun, madami kang makikitang naglalakad, nagbabike, nilalakad nila yung mga hayop nila. Mga aso, ganun, mga alaga nilang aso. Ayun. Ay, oo, pa-virgin yung lips natin dito. <laughs> Oo. Ayan. Ala, parang ang ganda ng cheeks ko. Nag-glow. Ayan. Siyempre. Siyempre, may tama din kasi ako. Ayun, may tao doon. May naglalakad. May kasamang pet. Ayun. Lumiko sila. And ako naman kasi papunta sa park. Gag! <laughs> Ayan guys. Oh, di ba? Oh, may black ice dito. Ganda! Fresh! Ang ganda ko dito. Okay na to. Hi! <laughs> Tawagan natin si Ate Molly. Gising naman na siguro yon. Ah! Papunta siyang Baguio eh.
Ay, yung ice dito guys, ano pa siya? Parang ano pa, buo-buo pa. And careful lang pag naglalakad sa mga ganito. Hindi ko pa naman natatry madulas, pero siyempre, kailangan nating magdoble ingat. Diba? Sino ba naman kasing tanga? Charot! Hi! Kumusta ang Baguio City? Wow! Like here? Oo. Really? Like agad-agad? Yeah, patunaw na siya kaya sinusulit ko na lumabas na ako. Wala, it's my off. 2 days off. <laughs> Wow, ang yabang. 2 days off. Yeah. Ay, madulas sabi ko sa inyo eh. Ayaw. <laughs> Yeah. Ba't ang aga naman? Ba't ang bilis? Okay na to? So, ayan. Kausap ko yung mga friend ko. And, yeah. Yeah. Say hi! Hi! Baguio City! Ay, ang ingay ko. <laughs> So, ayan. Naglalakad tayo ngayon sa ano. Ah! Wala lang. Cute lang. Tao po? Tao po? <laughs> May puti ba dyan? May foreigner ba dyan? <laughs> Hello po. Welcome to Canada! Yeah. Yeah, halina kayo dito. Yay! Sure. Here.
Bundok yan, bundok. Wait lang, pupunta na ako doon. Oo, bundok siya. Patunaw na kasi, kaya gusto ko nang lumabas ngayon kasi. Eto na nga! <laughs> Parang hindi naman malubnak talaga siya, malubnak. <laughs> Oh. Umakyat na tayo ngayon. Wala na, tunaw na yung snow sa trees. Sa floor na lang. Ayan. I just wanna love you. Ito na, maakyat na ako. Napagod na ako. <laughs> Hi, Daddy. Hindi naman ito yun. <laughs> Ay, alam, may daddy doon. May mag-ama doon, oh. Nag-i-slide sila. Yeah! Gusto ko yan! Bakla, 20,000 lang, okay na yun. 7,000 lang balikan. Go yan. Gusto ko yan. Huh? <laughs> Ngayon na. Welcome to Canada! Eh. Ay, kala ko walang partner. May partner pala yun. Mag-slide kaya ako dito. Ah, pwede naman. Why not? <laughs> Bueno, may sak. Mag-slide ako dito, oh. Ay, wait lang. Ayan. Oo. Yeah, kaya na natin yan, no? Gagayahin natin si Kalbo. Okay na to, oh. <laughs> Ay, dat pala nagdala ako. Bye, ingat. Love you. Ingat pauwi. Ingat. Bye-bye. Pwede na kayo taga-slide. <laughs> Pati ko mo. Pero dati pa nagtugawan dito ini. Ano mo? Nalamiis lang. <laughs> Yung, andyan ba? Para saan? Mas maganda? Eh!